Anong ginawa sa inyo ni Julio?
Inisip ko na tutulungan niya ako noon. Umasa ako. Alam kong oras na lang itatagal ng hininga ko ng mga oras na yon. Pero dumating siya. Ang sabi niya, tutulungan niya ako.
Uy! Saan mo nakuha to? Tama-tama, kailangan ko ng atubaw. Huwag ka mag-alala. Tutulungan ka namin. Aalagaan kita, may sarili kang kwarto dito. Sige, sige. Dali mo na doon.
Kung alam ko lang na dadalhin niya ako sa impyernong to, sana hinayaan ko na lang mamatay ako.
Oh, hinahanap daw ako ni Lolong. Or should I say, Bangkil. Gusto mo bang tawagin kitang Bangkil? Alam mo, hindi ako makapaniwala eh. Hanggang sa sinabi sa akin ni Ivan. Pero totoo pala. Matagal ko na palang kilala yung tagapagtanggol ng Tumahan. No? Wala akong kaalam-alam.
Wala tayong pinagkaiba, Julio. Dahil matagal ko na palang kilala ang demonyo pumapatay sa mga kalahi kong atupaw! Sabihin mo sa akin, ikaw ba ang nag-utos para guluhin ang kasal namin ni Elsie? Sumagot ka!
Sandali, nag-iisip pa ako.